Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong post ng News 5 1 hour ago tungkol ito sa pahayag ng bagong secretary ng DPWH, si Secretary Vince Dizon. Kaya ang title is DPWH Investigating Team para sa Ghost Flood Control Projects bubuwagin. So, yung panahon pa ni Secretary Bonoan, nag-create sila sa DPWH ng investigating team para imbestigahan ang mga palpak, guni-guni na flood control projects. O ngayon na may bagong secretary na, ayaw niya. Buwag. O, ito ang kanyang statement sa interview niya kay Ted Failon at DJ Chacha sa True FM Radio. Sabi niya, "Hindi ako sang-ayon sa ahensyang mag-iimbestiga sa sarili niya." Dagdag pa niya, "We cannot investigate ourselves." Yon nga po ang kagandahan ng Independent Commission na itatayo ng ating Pangulo. Lahat ng impormasyon na makakalap ng bagong team ipapasa sa Independent Commission. So, ang galing. May pag-asa po tayo, may mga magagaling pa rin na opisyalis sa gobyerno, kagaya nitong si Secretary Vince Dizon, kasi panahon pa ni PRRD, nagtrabaho na ito sa Duterte administration, nakatulong ng malaki sa pandemic, pag-solve sa he's an action man. Kaya pag assign sa kanya sa DOTR, na-solve niya. Mga 1 year lang ata siya doon. Medyo tahimik na ang DOTR ngayon. Wala nang mga ano dahil magaling siya eh. So, dito, good choice. I salute the President sa pagpili kay Secretary Vince Dizon. He is the perfect appointee sa panahon ngayon na nangangailangan ng bastonero. Ang tawag dyan, bastonero eh. Yung may dating, may decisive. O ang una niyang utos is mass resignation from USEC down to the district engineers. Resign kayo lahat para magkaroon siya ng free hand to ano. Ganon din ang ginawa niya sa DOTR, kaya tumino ang DOTR ngayon. Okay. So, mabuwag na buwagin na yung create ni Secretary Bonoan na investigating team. So ito, magbuo ng bagong team si Secretary Vince Dizon at ang mga findings lang nila is isasubmit doon sa Independent Commission na itatayo pa ng Pangulo. Oh. Ito na, hindsight. Eh, pag-aamin ng Pangulo na ito na bakit niya binuwag yung Presidential Anti-Corruption Commission. First executive order niya, yun kaagad ang kanyang binuwag eh. Anong ibig sabihin nun? Eh, wala siyang intention na labanan ng korupsyon. Hindi katulad na PRRD noon na yan ang isang campaign promise niya eh. Labanan ang droga at labanan ang korupsyon. Kaya nanalo ang ating Tatay Digong. O, dito sa administrasyong ito, wala lang. Normal lang yung korupsyon. No, it took them 3 years to realize na talamak, grabe na ang korupsyon, ha. Ang nabubulgar ngayon, ano lang, flood control projects pa lang, ha. Yung hindi pa kasama yung ibang project. Example, sa Peñaranda, yung parang stage doon na ginawa ng kapatid ni Congressman Zaldy Co, malakas na buhos ng ulan lang, bumagsak yung bubong at nasugatan ang, I think, 5 katao. So, malala ang problema. Tip of the iceberg lang itong flood control. Halos kung imbestigahan nila, lahat na ng infrastructure projects, baka ganyan na eh. Mga substandard. Grabe. Oh, so yon. At least, after 3 years, na-realize nilang pagkakamali, oh, better late than never. Kasi kung wala silang gagawin dito, ito na yung downfall ng magiging lame duck president na siya at yung 2028 na presidential election, kung sino man ang iyan endorse, it's a kiss of death. Kaya ito na yung last ano nila. Sana masampulan nila yung maging totoo. Oh. So, sino-sino kaya ang Ilalagay nila nga members itong independent commission. May nabasa akong post ng isang retired general. Sabi niya, sana hindi galing sa gobyerno. Agree ako doon. Yung hindi na connected, independent nga eh. Kasi kung galing pa rin sa gobyerno, pwede pa rin matawagan. Kung galing na sa labas, hindi na connected sa gobyerno. Ako, example ko lang ito palagi. Si retired Ombudsman Samuel Martires. Yun, yung mga may paninindigan. Makagaya ni Ombudsman Martires na walang kinakatakutan. Ganyan sana ang ilalagay nilang head and members ng commission ito. Okay, balik tayo kay <laughs> Secretary Dizon. May <coughs> ano siya, delikadesa. We cannot investigate ourselves. Tama yon. O sana tularan ito ng Kongreso. <laughs> Bakit? Kasi ang Kongreso, ang ibang, hindi naman lahat, no? May matitinong congressman, kagaya ni Congressman Leviste. Kaya lang, the fact na ang hinala, mga pasabog ni na Mayor Magalong, Senator Lacson, mga kongresista, naging contractor. O, involved ang mga kongresista. Tapos sila rin mag-iimbesta sa sarili nila. Kaya wala. Ang taong bayan, ako personally, wala akong believe sa gagawing investigasyon. Ay, ito na, nagsimula na rin ata sila. <laughs> At ang nakakatawa pa na siging kabaha ang Metro Manila, parang may panawagan na sa Davao City, imbestigahan din ang mga <laughs> flood control projects doon. Okay, good luck. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila. Nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Okay, panoorin nyo ang video na ito.
Karon naa ko sa area sa kapihan ni Miko. So karon magtanom siya sa kape. So ako siyang bisi. So gimix na daan og Furadan og iti.
Mix na ni kay para di makakuha ng mga Akong tanom nga kape.
600 na.
100. Ayun lang na eh. Bawas may kalisod ba? Tanom mi kape kay buhon pag harvest maka kuan sa among mga anak.
Karbis. Ug mao na ni ang unang tanom ni Miko nga kape oh, nindot kaayo. Kapin pa isa ka bulan. Maayo ko tubo. Nindot kaayo nga kape oh. Kining among tanom nga kape 14,550 na ni kasidling, tag 25 pesos ang kada usa.
Akong
So 29 mi ka pamilya. Nindot kaayo nga kape oh.
Isa ka bulan pa na.
Isa pa ka bulan iya.
Magduha pa karong petsa 3. Salamat sa Ginoo nga nakatanom aning kape. Nagasuportar aning kape. Salamat kayo, dako kayo salamat sa Ginoo. May kalis sa among kalisod. Para kakapeskwela pud mi sa among mga anak.
Oo, salamat kaayo.
Puhon makaharbis mi sa among mga tanom ng mga kape.